Na. Pipicturean natin ang ating mga halaman. Yung walang mga trabaho. Aray ko. Yung walang mga trabaho, magpicture-picture na lang sa halaman. Eto na. Oh, see. May, may hahanapin tayo. Ito ang mga tinanim kong, ano ba ito? Snake plant. Ito. May mga ano na siya, may mga bukad ba, flower. Tingnan mo ito, flower. Flower. Mabango daw ito. Paamoyin daw. Hindi man mabango. <laughs> Paggabi daw ito, mabango, ang sabi nila. Tapos, ano, bihirang-bihira lang daw to na mamulaklak ang snake plant. Tapos, ang sabi nila, mag-wish ka daw pag may flower to. Kasi, ano daw to, ang swerteng halaman daw to. Pangpaswerteng mga halaman, snake plant. Pero gabi daw to mahalimuyak ang amoy, ang flower niya. Ang gabi. Tingnan mo. Mga tanim ko. Hmm. Mag see? Ito. Hmm. Dalawang klase ito, mga snake plant. Ito, snake plant din ito. Pero mababa siya. Ito ang ano. Hmm. Mga masiswerteng halaman daw yan. Ito, mayroon pa. Ano ito? Ito. Dito tayo. Dito tayo sa loob ng aking mansyon. Dito, dito, dito tayo. Ito, ipinasok ko na ang snake plant. Kasi ang sabi, maswerteng halaman. Oh, para magpumasok ang swerte sa bahay natin. Ito, ito, maswerteng halaman daw ito. Money tree. Ito rin. Ito, maswerteng halaman daw ito. Oh. Ito, ito, ito. Oh, ito. Maswerteng halaman daw din to. Ito, isa rin to klase na snake plant. Hmm, see. Nagtanim ako ng mga nagtanim ako ng mga mapa, mga paswerteng halaman, mga maswerteng halaman. Tinanim ko na. Hmm. See? Ayan, pinasok ko na sa loob para pumasok diretso ang swerte.